Ang paglaki ng business ay pinagtatrabahuhan, hindi hinihintay.
Total nun na collection ay five thousand five hundred fifty pesos.
Nakakolekta tayo ng five thousand five hundred fifty pesos ngayong araw sa consignment setup. Malaki ba ito? Para sa akin? Oo naman. All amount counts sa isang negosyante, lalo pa at accountant ako. Sasama ko kayo sa pag-collect ko sa ating mga consignees. Ngayong araw nga ay lumarga na naman tayo para sa ating munting business, ang Chicken Pastil by Garaponnikaoffduty. Andyan ang stocks natin ng pastil, mini shelves, at ating mga papeles. Ang target, dadaanan natin ang Sariaya area at hopefully may bagong store na mapaglagyan. Una namin dinaanan ang Mercury Store sa Lutucan Malabag, bilihan ng mga gulay. Nagulat ako na naka sixteen jars in one week dito. That is two thousand four hundred pesos in sales. Mukhang maganda maglagay sa mga ganitong tindahan dahil marami ang foot traffic talaga. At actually, yun din ang nakukuha nating data sa weekly collection. Anong lugar o klase ng tindahan malakas ang bentahan ng ating chicken pastil? Importante din ilagay ang mga bagong stocks sa likod ng shelf para first in, first out ang mga products natin. Napakaganda ng start natin para sa pag-ikot natin ngayong araw ah. Sana maging maganda ang takbo all throughout ng pag-ikot natin. Pero syempre, hindi lahat ng store ay pare-parehas na performance, which is very very normal. Though pagkain ng ating product, hindi kasi siya yung priority needs ng mga tao. Kaya karamihan sa tingin ko na bumibili sa mga shelves natin, mga curious, mga nakilala ang ating product at meron din siguro na repeat orders kahit paano. Hindi kasi siya yung talagang bibili ng mga tao on a regular basis kagaya ng bigas, itlog at mantika. At sabi nga ng mga off-duty na nag-i-input sa ating mga uploads tungkol dito, ang laban sa ganito rin ay paramihan ng stores na malalagyan mo. Ay laban eh. After five stores, thirty-one jars sold for one week. four thousand six hundred fifty pesos ito. Pag may lakad ako, minamaximize ko lahat ng pwedeng daanan katulad ng pagdadala nitong netting system na order sa atin. Additional income na naman. Para sa mga gusto mag-order ng netting system, P M lang. Ito ang netting system na gamit ko. Movable at subok ko na. As in, taon ang itinatagal. Okay na okay pa. Dito sa Villa Diego sa bayan na Sariaya naging additional store natin. Mataas din ang foot traffic dito kaya hopefully maging maganda ang performance. Dito rin ako nakakilala ng isang business owner, ang may-ari ng Nanay Tudings. Nagdadala siya ng mga products nila dito sa Villa Diego din from Bulacan, mga pasalubong ang kanyang produkto. Exchange contacts para sa possible collaboration in the future. May pahabol na store tayo na dinaanan. Wala kasi si ma'am nung una nating daan kaya pagbalik na lang natin. Naka-anim din din eh, kaya nine hundred pesos din.
Kaya ang total natin, five thousand five hundred fifty pesos collection ngayong araw. In just one hour na ikot. Nakapagdagdag pa tayo ng isang store. Ang tatargetin natin kada ikot, dapat may madagdag na isang store na sa ganon, pataas ng pataas ang sales natin through consignment. Kasi katulad ng palagi ko sinasabi, walang bago mangyayari kung walang bagong ginagawa. Kaya yan ang target na sa susunod. Okay, sa sunod ulit. Yun lang. Peace.